Online Classroom at iba pa. Magandang araw mga bata. Ako si Teacher Maidi. Handa na ba kayong matuto ng bagong aralin? Simulan na natin! DepEd Matatag Curriculum, Quarter one, Week two, G M R C Grade one, Pagkakaroon ng Sariling Kaibigan. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahan na naisa-isa ang mga wastong paraan sa pakikipagkaibigan. Naiuugnay na pagkakaroon ng kaibigan sa pagbuo ng ugnayan sa kapwa, natanggap ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao. Nakapagbabahagi ng mga wastong paraan ng pakikipagkaibigan. At naipapakita ang pagiging totoo sa pamamagitan ng mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. Sino dito ang may kaibigan? Ano ang pangalan niya? Bakit mo siya naging kaibigan? Ako rin ay may kaibigan. Siya ay mabait, masaya kasama, at laging handang tumulong. Ngayon naman mga bata ay awitin natin ang kantang Kaibigan, Kaibigan. Sabayan niyo ako. Kaibigan, kaibigan, karamay mo kahit saan. Kaibigan, kaibigan, sa lungkot at kaligayahan. Kaibigan, kaibigan, maglaro tayo ng taguan. Kaibigan, kaibigan, di magbabago magpakailanman. Tungkol saan ang awitin? Tama, tungkol sa isang kaibigan. Ang kaibigan ay isang uri ng tao na maaari mong hingan ng tulong sa oras ng pangangailangan. Ito ang kabaliktaran ng isang kaaway. Ang kaibigan ay isang uri ng tao na laging nakaagapay sa iyo. Ang pakikipagkaibigan naman ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal o pagpapahalaga. Nabubuo ang pagkakaibigan dahil sa mga karaniwang interes, pagiging malapit, pagkakapareho at iba pa. Narito ang ilan sa mga paraan upang mapanatili ang malusog at matibay na pagkakaibigan. Maging matapat o totoo. Pagtanggap sa kahinaan at kalakasan ng isa't isa. Pagbibigay ng oras at pagpapahalaga. Matutong makinig sa iba.
At pagpapakumbaba. O huwag mapagmataas at intindihin ang kaibigan. Unang pagsasanay, sabihin kung tama o mali. Number one, ang pagtulong sa kaibigan ay isang paraan ng pagpapahalaga at pagpapanatili ng pagkakaibigan. Tama o mali? Magaling! Tama! Number two, ang kaibigan ay tinatawagan kung may kailangan lamang. Tama o mali? Magaling! Mali! Number three, magagawa mong maging mabuting kaibigan kung ikaw ay may pagpapahalaga din sa kanya. Tama o mali? Tama! Number four, ang isang kaibigan ay handa laging makinig at magbigay ng payo sa iyo. Tama! Number five, ang tunay na magkaibigan ay laging nagkakaintindihan. Tama o mali? Magaling mga bata! Tama!
Ikalawang pagsasanay, tignang mabuti ang bawat larawan. Ipakita ang thumbs up kung nagpapakita ng wastong paraan ng pakikipagkaibigan at thumbs down kung hindi. Ikatlong pagsasanay, basahin ang mga pangungusap at sabihin kung palagi, minsan, o hindi mo ito ginagawa.
Number one, nagsasabi ng totoo sa kaibigan. Number two, nakikinig tuwing may sinasabi ang kaibigan. Number three, humihingi ng tawad sa kaibigan kung may nagagawang pagkakamali. Number four, pinagtatawanan ng kaibigan kapag may nagawang mali. Number five, itinatama sa maayos na paraan kung may nagawang mali ang kaibigan. Ngayon naman ay basahin natin ang dialogo ng dalawang magkaibigan sa paaralan. Mina: Tara, punta tayo sa kantina para bumili ng recess. Mona: Pumunta muna tayo sa palikuran, Joy. Mina: O sige, palikuran muna tayo pagkatapos ay sa kantina. Sagutin ang mga tanong. Number one, sino ang dalawang magkaibigan na nag-uusap? Tama! Mina at Mona. Number two, nasaan ang magkaibigan?
Tama, nasa paaralan. Number three, pareho ba sila ng gustong gawin o puntahan? Hindi. Number four, paano nasolusyonan ng magkaibigan ang kanilang pagkakaiba? Sila ay nag-usap at napagdesisyonang pumunta muna sa palikuran at pagkatapos ay sa kantina. Dialogo ng dalawang magkaibigan sa bakuran. Max, maglaro tayo ng tagu-taguan, Mel. Mel, gusto kong maglaro ng basketball. Max, o sige, maglaro muna tayong basketball at pagkatapos ay tagu-taguan. Sagutin ang mga tanong. Number one, sino ang dalawang magkaibigan na nag-uusap? Tama, si Max at si Mel. Number two, nasaan ang magkaibigan? Tama, nasa bakuran sila. Number three, pareho ba sila ng gustong gawin? Hmm, hindi. Number four, paano nasolusyonan ng magkaibigan ang kanilang pagkakaiba? Magaling, nag-usap sila at napagdesisyonan na maglaro muna ng basketball at pagkatapos ay tagu-taguan. Tandaan, ang bawat tao ay may pagkakapareho at pagkakaiba. Dapat nating igalang ang ating kaibigan, pareho man o hindi ang ating mga kagustuhan at paniniwala. Ang pagiging totoo sa sarili at sa kapwa ay nagdudulot ng magandang pagsasama. Laging piliing maging totoo at tapat sa lahat ng pagkakataon. Ikaapat na pagsasanay, basahin ang sitwasyon sa bawat bilang at sabihin ang iyong nararapat na gawin tungkol sa sitwasyon na iyong binasa. Number one, nakita mong kinukuha ng isa sa iyong kaklase ang baon ng iyong kaibigan. Ano ang iyong gagawin? Number two, nalaman mong may sakit ang iyong kaibigan kung kaya't hindi siya nakapasok sa eskwelahan. Ano ang iyong gagawin upang siya ay matulungan? Number three, nagbigay ng lingguhang pagsusulit ang inyong guro sa Filipino. Nakita mo na nangongopya ang kaibigan sa kanyang katabi habang nakatalikod ang iyong guro. Ano ang iyong gagawin o sasabihin sa iyong kaibigan? Number four, ibinili ka ng bagong bag ng iyong tatay sa mall. Pagpasok mo kinabukasan, napansin mong sira-sira at sobrang luma na ang ginagamit na bag ng iyong kaibigan. Ano ang iyong gagawin?
At number five, sumali sa contest o patimpalak sa pagbigkas ang iyong kaibigan at nalaman mong hindi siya nagwagi. Kinabukasan, nakita mo siyang malungkot at nag-iisang kumakain sa kantina. Ano ang iyong gagawin? Ikalimang pagsasanay, iguhit ang iyong kaibigan sa loob ng puso. Para sa iba pang mga videos kagaya nito, mag-like at mag-subscribe lang sa Online Klasrum at iba pa. Ito si Teacher Maidi. Paalam!